Mimi! Why, why? Guys, to naman akong alaga nga to sa kuan eh. Sa unahan na. Nagsuroy na sila sayo. <laughs> Ito ha, nauna na sila na si Wayway oh. Si Wayway nagdangarang, si Missy. Mimi! Uy, si Chichi to apod. Silang tulog guys na diri ah. Na oh. Ah! Ang lakas ng baby boy. Ayo, baby boy. <laughs> Ah. Ah. Kaambak lagi si baby boy, oy. <laughs> Asa man sa ti Chichi dong? Ha? <laughs> Dali. So medyo basa diri guys. Ate Chi! Hali diri. <laughs> Kasaka ka diha. Dali. Kuha na dong. Lo. <laughs> Ang galing. Guys, nandito sa aking baba yung ano sa likuran yung pabahay. O, di ba? Dali dong, harita dong. Dudong! Oh. Hmm, Antok man din yung dapit. Dali. <laughs> Ayaw away si Ate Dong. Ayaw. So nice no ang mga balay nga ri guys no. Because and soon nganhi na pud siya. Dinhi na pud nga hilera paingon didto. Di ba? Ing-ana siya. And pagka mahuman diri kadto na pud sa taas gamay. Di ba? Mm. Di ba? Ganda.